Na holy kam ang pagpangawa sa usa apartment complex sa Mantawi City. Kagapon sa buntag sa nagbinugtong nga lalaki. Subay so nini adunay pahimangno ang kapulisan sa katawhan aron kaligayang mabiktima. Ani ang live report ni Nico Sirino Next. Yes lang giba na ba na mga pesos nga balor sa mga sapatos ang nakuha gikan sa usa ka apartment dinhi sa Mandawi City, Butanga dunay pahimangno ang kapulisan aron kalikayan kini nga mahitabo pagbalik. CCTV video kini nga kuha kagahapon sa usa ka apartment sa Dan Hernan Cortez, Barangay Kasuntingan. Yanura ang pagsudi usa ka lalaki sa apartment compound mga pasado alas 10 sa buntag. Misaka siya sa mga units sa ibabaw nga bahin, nangita og tiempo. Sa iyang pagsakapa sa ibabaw, misuway ang lalaki sa pagbukas sa kwarto, apan napakyas kini. Babantayang mipagawas sa gidala niya nga eco bag nga mo'y gigamit sa pagkuha sa mga sapatos nga nakabutang sa gawas. Muabot sa tulo ka mga rubber shoes ang nadala sa mong lalaki nga nagkantidad o muabot 15 pesos. Ang tag-iya sa apartment nga nakabasi sa abroad dali-dali nga mi-retrieve sa CCTV footage sa iyang property. Kini human gipahibaw sa renter sa nahitabo nga kawat. Ah, kun kuan gyud nga murag nagchambal to siya ba nga isa ka sa ato sa taas kay dili siya niagi sa fire, sa fire exit na mo. Dili siya niagi ni sa sa taas na nangita siya so nakita ato niya sa patos. Moto nga sa ibag nga gamay sa entiyan, gitangtang niya. Gi-report na sa mga otoridad ang insidente. Ang barangay pinaagi sa social media mi alerto sab sa mga tao sa maong suspicado aron kalikayan nga sila mabiktima. Ako maayo, na matud sa Mandawe City Police, nagpadayon pa ang ilang pakisusi sa maong insidente. The MCPO will okay ex uh, kanang exhaust all all means to identify the culprit ng ato ang mga valuable items ato yun na siya nga ihipos mm -hmm. and before ta mo gawas sa ato panimalay ato asad pod nga ikuan um i make sure nga mga um, ato mga portahan bintana nga wala gyud tay mga valuable items uh -huh. nga makasira siya kung mahimo double or triple lock kundi ko no, kalikayan lang nga may mabilin sa balay kung mula ka ko no ang tanan ng mga tagbalay mas maayugod ko no nga sigura doon nga natrangkahan ang ilang panimay o baka itugyan sa mga kasilinganan aron kalikayan kinimakaso sa pagpangawat. Lan? Okay na salamat Nico Serino.